Ang dagat, isang walang katapusang salamin na sumasalamin sa asul na kalangitan at ang liwanag ng araw, ay ang setting para sa pakikipagsapalaran ng maliit na Jasmin. Sakay ng yate kasama ang kanyang mga magulang, hinaplos ng simoy ng dagat ang kanyang mukha, hatid sa kanya ang maalat na halimuyak ng mga alon at ang pangako ng isang hindi malilimutang araw. Isang mapanlinlang na alon, tulad ng isang galit na hayop sa dagat, ang bumangon at nilamon si Jasmin, na inilubog siya sa isang hindi kilalang mundo ng tubig. Ang tubig alat ay sumakit sa kanyang mga mata at napuno ang kanyang mga baga habang siya ay nagpupumilit na panatilihin ang kanyang ulo sa ibabaw. Bumalot sa kanya ang kalawakan ng karagatan na nagparamdam sa kanya na maliit at walang halaga. Ang araw, na dating mainit at magiliw, ngayon ay tila isang malupit na saksi sa kanyang dalamhati. Sa bawat alon na humahampas sa kanya, nawawala ang pag-asa. Isang anino ang dumulas sa ilalim ng ibabaw na nagpapadilim sa malinaw na kristal na tubig. Ito ay isang pating, isang sinaunang mandaragit na palihim na papalapit. Tumibok ang puso ni Jasmin, inaabangan ang pinakamasama. Tulad ng kawalan ng pag-asa, isang grupo ng mga dolphin ang lumitaw mula sa kailaliman. Ang kanilang matikas at maliksi na katawan ay kaibahan sa bigat at dilim na nakapaligid sa kanya. Para silang mga makalangit na tagapag-alaga na bumaba mula sa langit upang iligtas siya. Lumapit kay Jasmin ang isa sa mga dolphin, ang pinakamalaki at pinakamaringal. Sa marahang pagtulak, niyaya niya itong umakyat sa kanyang likuran. Ito ay isang paanyaya sa pag-asa, isang pangako ng kaligtasan. Sa pagsakay sa dolphin, pakiramdam ni Jasmin ay nadala siya sa ibang mundo. Ang dagat, na dating kalaban, ay naging kakampi niya. Ang hangin sa kanyang buhok at ang bula ng tubig sa kanyang mukha ay nagbigay sa kanya ng isang pakiramdam ng kalayaan at euphoria. Ang mga dolphin, tulad ng mga pilak na palaso, ay humahampas sa mga alon na nag-iwan ng bakas ng bula at kagalakan. Nagtataka silang pinagmamasdan ni Jasmin, nakaramdam ng malalim na koneksyon sa mga marine creature na ito. Pagdating sa yate, sinalubong si Jasmin ng yakap na puno ng ginhawa at pagmamahal. Nilapitan siya ng kanyang mga magulang, na puno ng luha ang mga mata. Noong gabing iyon, naisip ni Jasmin ang dagat, ang mga dolphin at ang adventure na naranasan niya. Ang karagatan, na dating kinatatakutan, ay naging kanyang kanlungan, ang lugar kung saan siya nakatagpo ng mahika. Kinabukasan, kinuha ni Jasmin ang kanyang mga paintbrush at isang blangkong papel. Sa may kumpiyansa na mga stroke at makulay na mga kulay, nagpinta siya ng isang larawang naglalarawan sa kanyang pakikipagtagpo sa mga dolphin. Ito ay isang gawaing puno ng buhay at pag-asa. Ang kwento ni Jasmin ay naging isang alamat na ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Ang mga bata sa nayon ay nakinig sa kanya na may nagniningning na mga mata, nangangarap na mabuhay ng katulad ng mga pakikipagsapalaran.
Makalipas ang ilang taon, naging tagapagtaguyod si Jasmin para sa karagatan. Ang kanyang pagmamahal sa mga hayop sa dagat at dagat ang nagbunsod sa kanya na ialay ang kanyang buhay sa pagprotekta sa kanilang tirahan. Sa tuwing sumisid si Jasmin sa kailaliman ng karagatan, nakaramdam siya ng espiritual na koneksyon sa mga dolphin. Sila ay higit pa sa mga hayop, sila ay kanyang mga kapatid, kanyang mga gabay, kanyang mga kaibigan. At kaya, ang kwento ni Jasmin at ng mga dolphin ay naging isang tanglaw ng pag-asa, na nagpapaalala sa atin na kahit na sa pinakamadilim na panahon, ang buhay ay maaaring sorpresahin tayo sa mga gawa ng kabaitan at kagandahan.